Eto, madali lang to. Simple lang din. Tingnan mo ah. Sir, kailan pa po itong pilay niyo, sir?
2000 ano pa, 14. 3 years na.
10 years. Tatay sa 10 years tayo, ano-ano na mga napagawa mo dyan?
Ah, marami na. Ah, yung huli kong ano, ano, ano ng dok, findings ng doktor, AS, yung ang ah ah, ankylosing spondylitis sa lumbar, ano yun eh, problema sa lumbar. Lumiliit yung space ng mga space sa mga sa spine.
Oo.
Para nagdidikit-dikit siya. Kaya ang tendency ko lumiit dahil pakuba.
Tapos nagpunta ka, sabi ni ma'am, nagpunta ka na rin daw sa mga bone setter, manghihilot.
Yes, nagpa-chiro na rin sir ako.
Mm-mm.
Eh, same, or different uh, physical therapist.
Mm-mm.
Ibang hilot din, pero walang nangyari.
Wala.
Kaya sana hopefully, ikaw na sir makatulong sa akin.
Ako na ba yung last na option?
Thank you! Para akong ano ngayon, buma bumata na 10 taon din.
Lakad ka muna ron, sir. Pupunta.
Mami, ako ang dito. Paano ka lang tanong Sa likod. Ako ba? Pa, pa, palukdok.
Oo, parang pa, pa nakukuba, parang letter C yung katawan.
Sige sir, balik.
Pero yung
Pero pag nailakad mo na siya ng matagal-tagal, umi-straight na.
hindi rin. Ganito na kaya. Pag in-straight ko ganyan, masakit na dito sa ano.
Ah, ganyan ka na talaga maglakad.
Oo. Medyo matagal ng ganito na maglakad.
Sige.
Kaya, nakadiretso ganyan, masakit sa likod.
Taas ng uric acid ni kuya. Deform yung siko.
Oo. Oo, bumubukol na yung mga
Sir, ilang taon ka nang ganyan napakuba?
Magte 10 years na siguro. Nag, nag-start to, ano eh, ah, 2014.
Sige.
Oo.
Check ko muna kung saan gagaling. Sige, tay.
Sige po.
Yeah, thank you. Walang walang ito. Ang asawa ko, may hindi ako makakabangon nito.
Saan daw ano?
Oh, hindi, pahigain lang muna. Wag, wag na muna baba.
Ay, higa lang muna.
Pwede bang pwede yung paalalay ako?
Sige, higaan mo na. Ay, sige.
Hindi ako makaka... Ah, yeah. Bangon?
Oo. Boy, ano, sabi?
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. One, two,
Higa. Laki ni sir. Tara, boss.
one. Taga, one. Dito, pipigilin ko yung pako Oo, tama.
Hawak ka dito sa pinto, sir.
Ano po siya to?
One, two.
Laki ng laki, sir.
Hirap. Hirap talaga ako.
Tara na, tagilid upo tayo ka na.
Mahirap maglakad.
Fine!
Ay!
Hirap ko ba yun?
Oo. Ti- Tinulungan ni Marvin. Dito, sir. Ulo po.
Ah, wala ito.
Dito ulo. Doon yung paa.
Ito pasaldak lang ang ano ko rito.
Pag nahilot na kayo, sir, bawal na yan. Dahan-dahan lang, sanayin niyo po. Ah.
Ah, wala akong control.
Mm.
Ang sakit.
Sige po. Ito ulo, sir.
Ay, ah.
So, good morning ulit sa lahat. Ang pang ilang pilay na to. Pang ilan na to? Yung araw pa lang, ilan na?
Nakailan ba tayong pilay ngayon?
Pito?
Alin?
Pilay?
Pang pitong pilay na to. So,
Kulang pa yan.
eto madali lang to. Simple lang din. Tingnan mo ah. Sir, kailan pa po itong pilay niyo, sir?
2000 ano pa, 14. 3 years na.
10 years. Tatay sa 10 years tayo, ano-ano na mga napagawa mo dyan?
Ah, marami na. Naka-apat na doktor na ako rito.
Mga espesyalista yan.
Eh, espesyalista. Hindi nila matukoy kung ano yung sakit at at the same time yung pinaka-root nung ah, sakit.
Mm Kumukuba.
Kung bakit ako pakuba.
Mm.
Ah, yung huli kong ano, ano, ano ng dok findings ng doktor, AS, yung ang ah, ah, ankylosing spondylitis sa lumbar, ano yun eh, problema sa lumbar na
Manlatin na.
Ano tayo? Ano tayo? Ano tawag tawag?
AS, ah, ankylosing spondylitis.
Hindi ko lang narinig yun ah. <laughs> oh, ano daw? Oh, tapos?
Disease sa lumbar yon na lumiliit yung space ng mga space sa mga sa spine.
Mm-mm. Mm-mm.
Parang nagdidikit-dikit siya kaya ang tendency ko lumiit dahil pakuba, kumbaga parang nagiging letter C.
Sure daw po na findings yun. In-MRI po siya.
Yes po, meron pong ah, MRI yun.
Ay, oo, oo, sige, sige.
Ah, MRI po siya kaya yun yung
Ano daw pong plano? Operahan?
Actually, ah, yun nga po yung iniintay ko sa kanila kung anong plano ay inin na-injectan ako na medyo may pricey rin.
Mm-mm.
Nakaka six sessions siya to prevent lang. Ibig sabihin eh, hindi yung root talaga, hindi talaga solusyon.
Mm-mm. Hindi talaga yung paggaling, opo.
Hindi yung paggaling talaga. Kaya ang sabi nila is ah, pinipigilan lang na mapabilis yung pagkuba ko. Kumbaga, dun pa rin papunta.
So in short, na sinasabi nila, wala ka na daw paggaling. Parang gano'n na.
Parang gano'n na sir, parang ayaw prangkahin.
Ayaw ko lang prangkahin.
Kumbaga, piniprevent lang nila yung pain at saka, pero dun pa rin papunta, pakuba na rin.
Mm.
Dahil yun din yung tinatanong ko, eh.
Ngayon ko lang narinig yun ah. Nung si, tinanong mo na sir, anong, anong plano?
Ah, yun nga tatanong ko sir sa doc kung, ah, mapipigilan pa ba mapipigilan pa ba yung pagiging pagkuba ko.
Kung may, kung may paggaling pa. Kuba.
Eh, ma maano lang kumbaga parang e-extend lang,
Galit.
Mm.
mae-extend lang pero dun pa rin papunta.
Tapos nagpunta ka, sabi ni ma'am, nagpunta ka na rin daw sa mga bone setter, manghihilot.
Yes, nagpa-chiro na rin sir ako, eh,
Mm.
PT.
same different, uh, physical therapist, ibang hilot din pero walang nangyari.
Mm. Wala.
Kaya sana hopefully ikaw na sir makatulong sa'kin.
Ako na ba yung last na option? Nagkamali ka ng last option.
Hindi naman.
Nagkamali ka. Tanggal ng t-shirt na pa. Paano hindi to lalala? Unang-una, tamo ang laki ni sir. Yung bangon, mali na agad. Tuturuan kita ng bangon ha. Sige sir, dapa.
Tatagilid din.
Oh, shout out dun sa nagsabing ang kaya ko lang daw yung ma- madadali. 10 years, apat na espesyalista. Yung mga pinuntahan niya mga manghihilot, kilala pa. Yung mga nauna pa sa akin. Ano pala ko eh, magti 3 years. Sir, dito ka sir. Urong-urong ka dito sir. AS. Ni. Shio. Dito na kita ng ospital. Mabibitin lang team ko dito eh. <laughs> Yabang ni Shi. Shi! Ikaw na, ikaw na umano. Ikaw na puminta. Ano tawag dyan, Shi?
Basic.
Na, 10 years ka lang.
Super basic.
Oh, magalit pa kayo sa akin. May ganun talaga. Alam mo yun, yung, ano eh, sa kwento lang malala, dalhin niyo dito. Yung kamay ko po, yung talent ng kamay ko, gift of God po siya. So, hindi ko alam kung hanggang saan nyo kaya kong gawin, pero subukan niyo po. Wala namang masama eh. Testing natin. Tulad dito, wala daw makita. Hindi maintindihan yung sakit. Mamagicin natin to.
Best.
Wala.
Ball. Ball. Ano pa?
Sir, isama ko na yung iba ha.
Yes, sir.
Kasi nandito ko na rin naman. Ay, wait lang. Matindi ito.
Sino yung lang? Lang?
Masakit din to, boss.
Eh, sir nakatugod sa pinakakuyukot ko sa piga-pigi, eh.
Pag ginanito ko to.
Ah, yan sir wala kaya lang sa
Wala. Ito.
Nasa iba na.
Medyo, medyo.
Um, yun yun.
Ay.
Sama ko na to, sir, ha. Baka bumigay din to pag hindi natin inayos, eh.
Ah, sir.
Maganda niyan, ano? Lahat, ana.
Lahat na sir, ah, para
Hanggang balikat. Hindi niya maganyan yung ano na kamay.
Sige nga, tay. Taas mo nga, tay.
Parehas hindi niya kaya.
Oh, bakit?
On and off sir ang ano, ang frozen shoulder on and off din.
Ano pala, parang oo na ka. Sige na, ito na naman.
Na, ikaw.
Sana pumasok to. Mas malala pa to eh. Mas, mas mukha pa tong 10 years kaysa dito eh. <laughs> Saka ko na i-aayusin yung balikat niya. Yung spine kasi maliliit yung buto, hindi masyadong masakit. Yung dun sa may balikat, masakit yun eh. Ang ga- gawin natin, palakarin muna natin siya, ibalik muna siya natin sa dating posture. Then pag okay na okay na, pag nag-recover na dito, saka natin bibirahin yung balikat. Ha? Boy! Bomba!
Ano yan?
Jabol muna para magising. Pangit ng tayo nito.
Oo, ang bigat niya. Laki.
Laki na yun.
Very.
Nagpapatulong nga sila dun kanina. Sa, sa kapatid nito ni
Ang sikip. Wait, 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 wait.
Marvin, pasok.
Kasama yung sakit niya.
Yung idol.
Buti na lang may tama to sa balikat. Kung wala tong tama sa balikat, mas madali ayusin likod nito.
Kuha pa kaya yan yung mga balikat niya?
Gumalaw. Kaya niya mga bukol-bukol, kaya yan.
Balikat lang ah. Yan. Tatay, taas mo nga tatay.
Pukpuk ng martilyo.
Ay, frozen shoulder eh.
Kaya kaya. Mamalo niya.
Kaya.
So, huwag naman.
Pero ihuli na natin yan. Masakit yan eh.
Di ba tutubuan ng ano?
Tangina, sayang oh.
Arthritis?
Sayang. Naharangan kami ng gout. Kaya sana kunin ng isang session.
Kaya tinutubo ko ng ano, paulit-ulit yan, hindi ako masasaktan.
Pero baka hindi nakuba pagtayo.
Ano?
So, first time ko makarinig ng tawag sa ganung sakit. Hindi ko alam kung ano yan, AS, ano yung AS?
Ankylo Ankylosis
Ankylosing.
Ay, yung sinasabi mo.
spondylitis.
Ano daw po?
Ankylosis, ano, spondylitis.
Spondylitis.
Assist.
Tanungin niyo ako kung anong tawag doon sa sakit niya.
Jetro din. Ano, ano?
Pilay. Hindi namin naibalik ng 100% kahit basic. Gawa ng naharangan tayo ng gout. Pero we will show you yung ano, yung improvement, ha? So, first time ko kasi makarinig ng gano'n, yung ano, yung hindi ko kasi siya mabanggit eh, baka magkamali ako eh.
AS.
Basta yun na yun, Paul, player natin to boy. So, dyan muna kayo.
Kaya mo siya maglakad?
Ah, Kuba.
Ha?
So, no advance payment, ang checking in booking libre yun, ang bayad pagtapos ng hilot. Te, tingnan natin. Isasagad pa nila to eh.
Uy, tatlo lang to.
Ang babaw.
Yung tatlo.
Uy, tatlo lang. Yung tatlo, 10 years. Okay, bigyan nyo.
Nakaka biling.
Nakakaikot mo. May, may konting natira oh. May konting natira. Puta. Mm. Natira.
Ba babalik siya.
Babalik talaga ito. Kasi pagtayo pa lang ito, mapapansin niya na iba na. Ah, bossing, kaya mo mag-cobra post?
Ah, cobra, paano ba yun?
Ganito po.
Ganun.
Siya nga, nakaharap ka kay tatay, di, hindi niya nakita.
Tay, ganito tayo.
Dati di niya niya masakit yan.
Ah, oo, oo.
Kapag ginanyan niya pa lang, masakit yan dati.
Dati hindi ko nakakapag ganito.
Hmm. Tay, subukan mo tay.
Ganito po.
Magpo-post up pa yan.
Eh, ang problema nga yung mga kamay nga, may gout.
Yung ito na yung pinaka
Oo, yung so, shoul- saka shoulder niya, hindi.
Atake na rin.
Pero ngayon lang ako nakapag ganito ulit.
For 10 years?
Dati hindi, hindi naman, ah, yung dapa hirap na hirap na ako, eh. Eh, ngayon medyo maluwag yung ano ko.
Ayan, nakakaano ka?
Oo, iba yung kilos lumaluwag yung ano.
Sayang talaga. Ano? So, basta, pagpahingayin muna natin, tingnan natin yung bangon, saka yung tayo, tingnan natin kung ano mag magbabago. God bless po sa lahat. Tay, walang tutulong sa'yo kung paano ka tatayo. Ha? Pero,
Paano yung pagtayo niya?
tuturuan ka namin ng tagi, ano, tayo, ha? Sir, tihaya ka muna.
Oo, maluwag yan dati.
Bossing, uro-uro ko dito.
Ayan, dat maluwag yung kilos dati hindi ako makaganon.
Ganito yung tamang pagbangon ha, para hindi masira yung spine. Tagilid. Upo sa katayo. Oh, mali yan.
O, tagilid ka muna tayo.
Pa,
Tagilid muna.
Ayan.
paano?
Yan. O, saka upo ka.
Tapos upo ka.
Gamitin mo yung kamay mo. Yan.
Ah, okey tagilid.
Bossing tayo.
Ah, yun ang
Hindi naman.
Wala akong ano.
Alam mo kung bakit siya nahihirapang tumayo? Hindi na da- galing sa likod. Yung gout.
Mm, yung sa tuhod niya.
Bossing, di ba nakaganyan ka na, nakaupo ka ng ganyan?
Hmm.
Ah, ikot mo yung katawan mo. Paluhod ng ganyan.
Ah, paluhod.
Oo. Luhod ka. Kaya? Ina, ina yung kamay.
Ah, medyo masakit.
Yung kamay naman.
Yun ang masakit kasi kaya tsaka yung pain.
Oo, yun yung kamay masakit. Kaya hindi siya makatukod.
Oo. Oh, wag na. Tulungan niyo na tumayo. Kaya siya nahirapan tumayo, hindi na galing sa likod. Yung gout.
Oo, yun yun ang 1,
Sa kamay.
Mm-mm.
1, 2. Ay nahirapan siya.
Kaya.
Paul! Paul!
Dapat may anuhan.
Kahit may pigil pa ako, eh, pigil yung.
Yun, lakas ni kuya.
Ah.
Thank you.
Bossing.
Bob, tayo ka muna, boss.
Tayo ka muna, bossing. Bossing, sa... Oh, bawal kayo yumuko, bawal kayo yumuko.
Ay.
Sir, san sandal ka doon. Bossing, harap ka sa akin. Ah, harap, huwag mo muna tingnan.
Ay!
Sir, uro-uro ka dito.
Up. Two.
Bossing, ganyan na. Ganyan na. Huwag mong pilitin, huwag mong pilitin.
Yung natural lang.
Yung natural lang. Tingin ka sa salamin.
Ay, may pag malaki pagbabago. Dati nakaano ako.
Hmm, muntik na ang tuson.
Malaki pagbabago. Da- oo, ha, malaki difference ngayon.
Hindi mo pina- pinipilit?
Ma'am, sir po.
Ah, ah.
Hindi, pag ah, katulad nung una kasi pag pinilit ito ang ito ito may ito yung may pain pa rin sa pigi.
Opo, ito yung po.
Mm.
Pero ngayon dati pag pi- ayan, kaya-kaya ko na ngayon.
Mm, sige.
<laughs> Yung sinabi mo, pwede na to.
Hindi pa, may sabit pa. Kung naitaas lang yung kamay.
Oo nga. <laughs> Thank you very much.
Bawal yumuko, bawal yumuko.
Thank you very much. Ngayon, hindi, maano, malaki pagbabago.
Salamat. Nakikita ka.
Sayang, nagkatuson sana ako.
Malaki pagbabago.
Yan yung normal mo, yung walang
Straight na.
Hindi.
effort, walang something.
Dati kasi nakaano, hindi ko mai ano to sa pantay dun sa likod ko na ano.
O, tingnan natin ma'am para magkaalam.
Nakayuko na gano'n.
Sir, sandal. Sandal. Wala la- walang laban yan, ma'am.
Ah.
Hindi na pinipilit. Normal yan.
Oo.
Normal.
Normal yan, ma'am.
Ah.
Mm, oo.
Normal.
Nakadikit na yan, ah.
Nakadikit.
Nakadikit na, eh.
Kasi kung nakaganyan, ma'am, tas may masakit, kapag pinihit mo ng ganon, pinilit mo, ibabalik niya ng paganon yan.
Oo.
Oo.
Hmm.
Kaya mo, ma'am.
Oo, na
Yun, yun.
Sir, ganyan ka. Ikaw, ma'am, magtulak.
Dito.
Tulak mo dito, ma'am.
Oo, nakaano eh. Dati pag ah,
Ayan, hindi masakit.
Oh, may laban?
Hindi masakit.
wala naman, ala nga eh, ala nga eh.
Wala ngang laban, ma'am, yung ginagawa mo eh.
Dati kasi pag
Uy, Ma'am, na-miss niyo ba, na-miss niyo po ba, ma'am, itulak si sir sa ano?
Yes!
Yeah!
Dingding.
Ay, sorry, ma'am, sorry, ma'am. So, dyan muna kayo, pagpahingayin muna natin, tingnan natin yung lakad mamaya. God bless po sa lahat. Yung sakit ni sir, hindi ko alam narinig yun eh. Diyan muna kayo. Cut muna. So, hirap siyang tumayo pagkagaling. Unahan ko na kayo kung bakit siya hirap tumayo pagkagaling sa mababa, hindi galing sa likod. Yung mga gout, ayun oh. Ano mukha ng Ultraman yung mukha eh. oh. <laughs> Bukol-bukol na eh.
Bukol-bukol.
Ah, Marvin, salamat sa dating ah. So, dati ba bossing, nung hindi ka pa nahihilot dito, nung hindi ka pa nakakapunta dito, hindi ka nakakalayo ng lakad?
Ay hindi, ah, konting lakad lang masakit na talaga yung ah, likod, lower back.
Kailangan huminto.
Oo, hinto ako para ah, yun na medyo parang penguin na ako mag ano, ah, maglakad dahil masakit na lahat yung ano, yung lower back tsaka hanggang binti.
Tapos pa, pakuba, pakuba yung lakad kahit mababa. Bossing, wag pipilitin ha, yung kaya lang natin, ha? Pag hindi na kaya, gilid lang muna, pahinga. Ha? So, testingin natin. Palalakarin natin kung hanggang saan nyo kaya. Testingin kaya natin 7-Eleven agad. Ah, sige, sige, oh. Sige, sir. Tayo.
Ayun, diretso na.
Puta.
Ah, kanina, dat dati ano eh. Dati hirap.
Diretso na talaga siya, oh. Sige, big, tara.
Oo. Oh, Mani, dumiretso pa oh. Malaki pagkakaiba. Bakit? Dumiretso na yung ano ko.
Diretso.
Dumiretso.
Diretso siya.
Ang yabang pa ng lakad. Saan yung sa ni ma'am? Oh, kala ko ba hirap ka sa pababa?
Sir, thank you.
Ha?
Para akong ano ngayon. Buma bumata na 10 taon rin.
Bagong pa.
<laughs> yung 10 taon ko. Bumata ako ngayon 10 taon.
Hin- Hindi ko kasi mabanggit yung pangalan ng sakit niya, basta pilay dun sa likod. Ah, AS daw. First time ko na narinig yon sa dami ng nahawakan ko.
Pahilot din ako para bumata ako.
Tapos sabi niya kanina, minimension niya sa akin, lumiit daw siya. Six-footer daw siya. 5'8 ako.
Mm.
Siguro naman, six-footer na yan.
Na-straight.
Pag may ganun kayong sakit, sir, ipopost na ba natin to?
Na-straight.
Pwede na natin itong i-post?
Oo, oh, pwede, pwede. Para marami pang ano, marami pang matulungan na katulad ng uh, nangyari sa akin.
So, paano? God bless sa lahat. Ako na magsasabi, ayoko naman magbida-bida. May natira. Sinabi kong basic, pero kasi nagkaroon ng, nagkaroon ng problema dun sa mga balikat kaya hindi namin na ibalik ng husto. Pero kung improvement ang hinahanap nyo na gusto nyo makita, ayan po yung improvement ng first session namin. Ha? So God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa Bulacan. I-enjoy nyo habang nandito kami.